Sibog diri. Okay mga kapuso, nagkaroon diri si uh, Isagani Pumar, ang World Gani World Boxing Council Champion.
Uh, rated, rated, rated.
Okay. Ang uh, nagkaroon diri sa Station six, no? Uh, San Nicolas Police Station. Uh, atong seran kung unsay nahitabo ngano na ba, natanggong siya karon diri. Uh, Isagani, maayong buntag nimo.
Maayong buntag sad.
Okay, unsay nahitabo gyud ngano naa ka sa prisuhan ron?
Um, nanghilabot ko kuan ang bisikleta na guba kaya ako tatong ipatimbang ipalit ako kulapo.
Ha?
<laughs> Uh, pero ya pero na giuli naman sad nako.
<laughs> Okay nang Okay, so nang nanguha kag bisikleta gubaon kay
Ah, ako ay palit og kulapo. <laughs>
Okay. Hubog ka ato to.
Oh, hubo sa ko.
Hubog. Okay. So, pero kabalo ka nga sa imong gihimo nga bisan og gubaon, kawat gyud to.
Um, wala pa ko na na to pagkakuha na nahuwasan ko. Dito ako naka kuan.
Di pagkahuwasan na nimo ayan na ka naka-realize nga di gyud ay maayo imong gikuan.
Oh. Oh.
Okay. Unsa man ka na ikaw ra usa ato?
Oh, kara.
Karon sa ato nahitabo kan?
Murag kuan man to siya murag katapusan siguro to sa Agosto.
Ah, okay.
No, murag
So gipadakop ka to?
wala man pero ni balik ni balik mo ko ni balik mo ko dito. So, uh, wala, wala, wala ako lang gihatag balik.
Ay, nibalik ka? Di nga nibalik mo ka? Agi uli nimo.
Ah.
Giuli nimo. Kay nga naman wa mahalin.
Ah. Wala man, wala na kay na nakuha naman, nahusan naman.
Ah, nahusay. So, nasakpan yun ka to?
Na, nahuwas, nahuwasan, nahuwasan naman.
Okay. Atong klaro na, pagkuha nimo aning bike, ah, nasakpan ka.
Wala.
Nganong kabalo magtagiya?
Kumbaga, naman dahil ko, naman dahil kamera daw.
Ah, nakuha ka C C T V.
Ah, ah. Pero ni balik, balik man siya ko.
Okay. Silingan na po nimo?
Um, dili, magatuan ako dito.
Tao taga-asa pa ka nagpuyo.
Um, kami sa Padilla man nagpuyo, wala naman sila mama to magmila nila ron. Ay, ilang ang balay kay gibaligya naman nila mama.
So asa taga asa man ni nahitabo nga nakuha kang bisikleta?
Asa dito po?
Oh, asa nakuha?
Sa law, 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 uh, Lawis.
Sa Lawis. Ngano naka ato man ka sa Lawis nga?
Abi mo ko amigo do.
Ah, nilaag lang ka dito.
Oh. Oh.
Pag
Asa na nga lawi, sir?
Uh, Pasil.
Basil. So paglaag nimo dito, nahubog ka. Nag-inom mo.
Oh. Oh.
Nagkulangan ka,
Kulangan siguro. <laughs>
nakulangan so nangita kag mabaligya nimo.
Oh.
Pastilan. Nya, karon na mo kas prisuhan sa imong gibati.
Um, wala ni, wa, wa may maguna pagmahay. Mahay lang.
Ulahin ang pagbasol.
Ah, mahay lang.
Okay. Gan, ako na balikan ha, uh, sa imong karera isip boksidor.
Kuan jud ka, di basta-basta kay World Boxing Champion ka.
Ay, oh, rated, rated, ah, rated, world, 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 ah, world class boxer.
World class boxer.
Ah.
Unsa man ning uh, mga kuan W B C?
W B C, um, W B C num- number, uh, kuan ram ko sa una na, na nag number two niya, I B F number five.
So naka-fight jud ka.
Oh, sa World Championship sa Beverly Hills, Cali- Beverly Hills, California.
Kaysa Beverly. Ah, naka-fight jud ka dito sa kuan.
Oh, napuyo mo gikan gikan mo ko sa kuan sa California.
Ah, California ka gikan.
Ah.
Kinsa imong na kontra?
Dahil sila Clarence Boots Adams itong World Champion, si kuan si <clears throat> katong namatay si sa katong Negro, ah, ah, Latin, ah, katong si Diego Corrales.
Mm-hmm. Kinsa may imong napatumba ka?
Pagkanto ko itong mga kuan na ito yung mga <clears throat> mga na, sila Hector Monharden, mga kuan to, mga number one sa to sa world.
Pila ka buok imong napatumba nga mga world champion?
Mga yung sa ang mga world world rated, um, mga unom.
Unom. Sus, di basta-basta din na yung pinumo din.
Oh, sila nag world champion sila pero ako wala. <laughs>
Ang ano wa man ka na world champion?
Oo, oh, ay swerte kay ano man ang ano man boxing. Kaya si swerte naman na, na, na mayong boksingero pero way wa kay swerte di juga mo ko.
Pero pag adto nimo uh, Amerika, naka-fight jud ka dito sa ring.
Oh, daghan ko kaduwa ito.
Pero nasa kay nga pildi dito? Napatumba nimo?
Oh, daghan ko. Ang ako akong record dito kuan. Um siyam siyam ka uh, napo ka duwa na ako dito.
Mhm.
Na um, walo akong akong gipa gipang knockout niya
Pang knockout nimo.
sa og duhay pildi.
Duhay pildi. So pila edad nimo ato gan?
Ha?
Unsa tong tuiga?
Ah, mga twenty pa ko kapin.
Unsa tong tuiga mga nineties?
nineties, ninety, um, ninety-four to ninety, ninety-six, ninety-seven, ninety-seven.
Pila okay, pila edad nimo nagsugod kag pamuksing?
Ah, akong papa nag-training ako. Ah, akong papa, akong pat mami mga boksingero.
Okay.
Ako kamagawa nga sa kan.
Kinsay ka kinsay kadungan nimo nga mga sikat nga boksidor diri?
Ang mga mga kabat silang dito Villamor, andito Banas.
Ah, sila Tabanas o si Edito?
Ah, o kami oh sa ala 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 boys man ko.
Aw, Ala Boys there ka.
Ah, ala boys mga sa match silang Maximo Gores.
So layo kay naka layo na kay ka og naabtang niya nganong na hitabo man ni sa imong kinabuhi ron kan?
Ah. Ah, long story, long story sir.
Kung atong ipamove on gamay.
Ah. <laughs> Ah, um after sa after sa gawas kuan bisyo.
Unsa may nahitabo? Ah, nagbisyo ka.
Ah, okay.
So nag nagguba imong life sa bisyo.
Um anas jud.
Unsa imong bisyo kan?
<laughs> Sa una mo kuan ko mo mo kuan ko mo drugs ko sa una.
Inom karon inom man ako. Wala ko wala na.
Wala na drugs. Natukhang sa kasauna.
Ha?
Natukhang sa kasauna panahon ni Duterte.
Ako wala kay Duterte kay ah, ka, mo man siya na promote sa na sa Davao sa una kanang wala pa wala pa siya mga mga mayor.
Oh.
Siya, siya na promote na mo sa kuan mo nang na, na Philippine champion ko.
So,
Sa sa
Sir, katong pagpangawat nimo bike ba, under ka sa influence of drugs or hubog lang
wala ko hubog lang ako pero
wala ka nag-drugs ka lately? Okay.
wala wala.
Ha? So, what pila na ka tuig wa ka nag-drugs?
Dili karon atong kuan at kung January
Ano sa kalas na drugs?
January
January wala na tao na si mga
Pila na din pangidaron karon, sir? Pila na din pangidaron karon?
forty-nine.
forty-nine.
So, minyo.
Minyo na ka? Minyo na ka?
Naminyo ko sa Amerika.
Oh, na kay asawa sa Amerika.
Oh, na ko anak ito.
Uy, pila ka anak nimo sa Amerika?
Usa junior.
Pila man? Pila?
Isa.
Usa, dako na pila edad?
Um, karon uh, ninety-seven na tao.
Ah, dako dako na nya. Unsa man?
Um, junior na ko.
American citizen ka?
Um, dili na ko. Um, wala ko katig og U S citizenship kay na-deport mo ko. Kay wala ko permanent residence ra unta ko. Tungod sa
Ngano na report man sa ka?
okay, na-apel og gang. <laughs>
Aw gang, naggang sa ka dito pagkabatlong po dahil. <laughs> Naganggang sa ka dito, Amerika?
Okay. Oh, okay. Pero wala.
Oy, Gan, unsay ikatambag nimo sa mga tao makakat-on sa istorya sa imong kinabuhi?
Wala. Um,
Sa kasulti nimo. Ikaw nagbasol man ka no sa imong nahitabo ron.
ah, ah, ah.
So duna pa ba'y panahon nga magbag-o ka nga istrito na imong kinabuhi?
Ada. Oh, dako kay mag-trainer sa ko. Ako mo ang plano mag-trainer mo ko.
Ini kagawas nimo diri mag-trainer ka.
Ah, yeah, trainer ko.
Pati pa ulahay kay forty-nine pa ka.
Oh, mag-trainer na lang ko kay ako mga naibawan ako na sang ikuan sa ako mga boxer.
Mas maayo makahatag kag uh, kaayuhan sa mga batanon.
Hmm.
Okay niya.
Basin mo ato ko kuan, ato ko Mandaue kay si head coach Villamor na man say iya mang ipadayon ang ala.
Ah, okay.
No, kay murag wala namang ala ron.
So, unsay panawagan nimo sa mga kauban nimo mga sikat hangtod karon like Manny Pacquiao, basin og mahatagan kag second chance, no?
Uh, kumusta lang ko nila.
Di ka mga itabang nila, paduaw ka nila.
Uh, ako?
Oh.
Uh, uh, kuan ma, duha ka buwan, gisilensyahan ako, duha ka buwan.
Ang sentensya.
Hindi, ah.
Pero malagi nigawas nimo, at least doon na kay ka oh, kay paing na.
Uh, paingnan.
Oh. Nga tagaan ka higayon nga maka bag-o ba, maka bag-o sa imong kinabuhi.
Yung tao, kung makita niyo magawa nila, kuan mo, mag-trainer ko.
Asa man ah, what karon kay asawa diri sa Cebu?
Wala, wala.
Kinsa kauban nimo?
Hmm.
Ha? Kinsa kauban nimo diri na kay live-in partner diri?
Wala.
So nag-inusara ka diri?
Um, dire,
Oh, ana kay di ka madungog ana lang. Ako.
um,
So ako rin kupot. So, wa kay wa kay kauban diri no, nag-inusara ka.
ah, wala. Ako, di hara ko sa kuan sa tindahan akong ako gigagaw.
Nakay balay. Wala pa.
Diha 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 ako puyo nagpuyo sa kuan tindahan.
So ini gawas nimo asa man ka padung?
Wala. Ah, ato ko balik ko sa tindahan. Tabang ko pag human mo uh, suway na ko mo apply ko kuan trainer dito sa Mandaue.
Dito. So kaya pa? Kaya pa?
Kayo kayo.
Sige ako gan.
<laughs>
Mag magpukuan siya, magpakita siya sa iyang the moves.
Salamat.
Shadow, sige gan. Pakita ko.
Salamat.
Salamat. Shadow pa.
Interview ba ko nimo gamay?
Isa, shadow fight.
Wait sa. Pakita sa mo kuan.
Ah, diya dapita kanang kan. Ah. Okay. Shadow fight. Sample, sample. Sige. Okay. Morning the moves nimo. Paspas gyapon. Wa gyapon matay eh. Ah, paspas. Okay, sige gan. Ah, sige. Okay. Gan, salamat kay ha mo interview ko nung tiwas akong kauban si Isagani Pumar, no, uh, World Boxing Council Champion. Niya sa to I B I B F W B C.
I B F o W B C. Wait, waiting.
Okay. Salamat kayo gan ha. Thank you guys pag-share sa imong kuan, imong istorya. Okay, God bless you.
Thank you very much.